Binigyang linaw ng Armed Forces of the Philippines ang mga isyu sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Sa panayam ng Unang Balita kay AFP Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang Jr., dalawang mahalagang detalye ang kanyang ipinunto. Una, hindi raw sila nagpabaya at pangalawa, wala raw kinalaman si Pangulong Noynoy Aquino sa madugong engkwentro.
Wala pong kinalaman ng aming mahal na Pangulo dito. It is a tactical failure o tactical fiasco na hindi naman po kasalanan ng ating mahal na Pangulo. Eh, yung mga nag-operate po dito sa lugar na to ang dapat mag-explain. Kung nakipag-coordinate po sila, eh, siyempre i-inform po namin yung mga MILF na may operation kami dyan sa lugar na yan.
Ganun lang kasimple.
Kaya huwag silang makikialam. Dapat po maintindihan natin na dalawa po yung encounter site.
Oo nga po.
Yung unang isang site is yung, kumbaga sa military term, yung kanilang secondary effort o yung secondary force na magre-reinforce doon sa nag-atake. Wala pong kapabayaan, kaya nga po habang lalong umiinit itong issue na to, minadali na po namin yung aming investigation.